So ito mga do, tapos na ako nagpacket, tsaka tapos na rin ako nagbawas ng piston. And yung ginamit nating ano, spacer, dalawa. Kasi nagpalit tayo ng connecting rod. So standard size na tong rod na ginamit natin sa diamond. So yung free nga pala nitong crankshaft na to na Pits Bike ay yung pang yung maiksi, which is yung C one hundred ata yun. So maiksi siya. Ito standard size. So nagdagdag tayo ng gasket mga do, dalawa. Dalawang two millimeter, and yung mga gasket na ginamit natin is Bilamoid gasket. So ay mga do, may X R M one two five na naman tayong setup dito sa amin. So itong engine na to is galing pang Luzon mga do. Yung mga gagamitin nating pyesa is, or yung nabili naming pyesa para dito sa setup na gusto niya. Kasi gusto ni sir na service na pang mamaw-mamaw talaga. Yung crankshaft na ginamit natin is yung Pits Bike na crankshaft Wave one two five na plus six millimeters mga do. So total stroke na is six millimeters. So yung ginamitan na rin natin siya ng <clears throat> Pits Bike na connecting rod para mas matibay mga do. Yung ginamit nat, yung tinanggal natin yung free nung Pits Bike na connecting rod, pinalitan natin nito ng Pits Bike na diamond na rod mga do. Eh nag-racing gear na rin ako. Yung ginamit naman natin na gear is <clears throat> ito rin Wave one two five ng Pits Bike. So may ratio akong iniba kasama dun sa sa one two four na gear. May tinanggal lang ako mga do. Uh, so ito na yung gear natin. Ito naman yung block na gagamitin ni sir. C five na block na chrome bore. sixty-six millimeter na C five block. So ceramic siya mga do. C five. And yung carb naman natin, tatry natin din itong Pits Bike na round mga do, thirty millimeter. And dito na rin sa head, yung gagamitin naman natin is Pits Bike na head din. twenty-five, twenty-two na cylinder head, four valves. So naka C N C porting na siya mga do.
So, itry naman natin to mga do. So, yung head nga pala natin is halos complete set na siya. Meron na siyang racing cam. Yung racing cam natin is for sniper. So, sabi ni sir, pag kukulangin daw, palit na lang daw kami ng cam. Sama na rin yung rocker arm, pati na rin yung timing gear. So, adjustable na siya mga do. May manifold na rubber. So, titesting pa natin if pwede ba yung sinama na manifold. Which is pang F I naman to mga do. And carb yung gagamitin natin. So, malamang sa malamang, magpapalit pa tayo ng manifold dito mga do. May valve spring na siya. And pati yung lock. Pati yung mga bolts. <clears throat> C N C porting twenty twenty-five na head by Peach Bike. Yung ginamit nga pala natin na side bearing is crankshaft bearing na diamond. So may free bearing na dun banda sa kabila. Dito na lang yung nilagyan natin. Pinaabunuhan ko na dyan mga do kasi nabut-, nabubutas talaga yan pag pinamachine yung crankcase para sa bore out. So ito nga pala yung piston na gagamitin natin mga do. Nung kasama dun sa ano, bore kit. So cast piston lang siya and pang two valve siya. So ang gagawin ko is babawasan ko to dito. Pero ingat-ingat lang mga do pag kayo yung gumawa kasi pabat, pabat type yung dito na or palalim yung dito na. So ibig sabihin kasama siya dito sa dome. So pag nagbawas kayo, dublihin niyo yung sukat, baka mabutas yung piston or konting-konti na lang yung allowance.
So ito na yung piston mga do, sixty-six millimeters, binawasan ko na konti para sa compression ratio and nagmarking na rin ako para sa valve pocket. So gamit yung machine natin, i-valve pocket natin to siya.
A few moments later.
So ito mga do, tapos na ako nagpocket, tsaka tapos na rin ako nagbawas ng piston. So sa time na to, natapos ko nang gawin yung head. Okay na rin yung chamber, namalagyan ko na ng chamber. So saktong-sakto na yung compression. So dalawang beses ko pala sinukat to, hindi ko na na-video kasi medyo busy. So kakabit ko na mga do.
Many, many minutes later.
So tapos na natin siyang i-timing mga do. So feeling ko sakto na yung timing niya. And yung problema naman natin dito is yung manifold. So ito yung manifold niya mga do. Yung free sa head. Which is designed siya para sa F I. So yung gagawin natin ngayon is puputulin ko to dito, tapos hahanap ako ng manifold na katulad ng Mio. So i-extend ko dyan and papaweld namin, ipapat
Two thousand years later.
Si katawa bay! <laughs> So, umandar na yung two hundred nineteen c c mga do na X R M C five head, four valve sniper style, tsaka yung C five block, tsaka beach bike crankshaft. So yung sprocket natin ngayon mga do, tinesting to ni Gamay kahapon, sixteen thirty-four. So sabi niya masyado pa daw low speed, so sixteen twenty-nine or thirty yung magiging sprocket niya. Sa tingin ko lang. So ito na siya mga do. Why iPhone, why korta. Yung coil natin is Phyto. Pasyo minor. <laughs> So papahangin na natin siya. So goods na siya mga do, ready to padala na siya kasi na-testing to naman kahapon, which is goods na. So konting honing na lang si sir dito at saka may mga binili na rin ako sa kanya. So yung clutch natin, ganito lang yung ginawa kasi hindi kami marunong magawa ng mga bracket-bracket, hindi kami marunong magpaganda mga do. So eto lang. So lumabas na goods naman pala siya. So hindi pwede yung dala ng clutch kit na to na yung malambot, hindi pwede yun kasi medyo matigas yung spring. So goods na siya, pwede nang ipadala. two hundred nineteen c c na X R M one two five. So yung manifold nga pala, pinagawa lang namin to. Ito yung manifold ng sniper, yung nakanganga, tas kinabitan ng pang-Mio, tas winald ni circuit ng Catalunan Grande, Davao City. So testing natin rev mga do. So yun na yun na siya mga do. Konting adjust na lang sa mga hangin para bumalik agad yung minor. Adjust natin konti. So ayun na. So shout out sa lahat ng tagapagsubaybay natin and shout out sa kasama natin si Kotoy.